Magandang gabi sa inyo guys.
Magandang gabi sa inyong lahat. Uh, ito, kakauwi ko lang kaya ngayon lang tayo mag
Uh, andito tayo ngayon sa ating manukan. Uh, kakarating natin galing sa trabaho. Yan, makikita nyo, pinakawalan natin yung mga stag natin kasi lagi sila nakakulong.
askas sa mga manok natin. Silipin natin kung okay sila ngayon. Yan yung mga stag natin ngayon.
Hindi na-exercise yung mga katawan nila.
Gala, gala sila.
Yan, kita mo kaya lagi sila nasa lapag. Hindi man lang sila lumipad kasi nasanay sila nasa kulungan lumaki.
Medyo inaayos na natin kasi tag-ulan na.
Yan, kita nyo.
Mahirap magpasakit ng manok.
Kahit mababa, mababa lang yung dapuan, hirap sila.
Mahirap sa
Medyo nag-aalilangan pa sila kasi hindi nga sila sanay lumapo.
gamutan. Kaya magastos. Kaya kailangan natin safe na na yung ating mga manok.
Yan guys, yung mga nakikita nyo yan, magkakapatid yung mga yan. Puro lalaki yan dyan. Lahat na nandito sa loob, puro lalaki yung mga binibitawan ko.
Ngayon, may ilaw naman tayo dito sa likod. Nilalagyan na lang natin sila ng pagkain. Kaya pag kahit magutom sila, may matutukasan.
Mahirap din kasi pag lagi sila nakakulong, mahina ang katawan.
Babala nakabukas yung ilaw natin.
Parang alam mo yung malalamya, walang lakas. Tsaka nagkakaroon sila ng mga diferensya yung mga paa nila. Nagkakaroon ng mga diferensya yan. Uh, nagiging piki, sakang. Kaya naisipan natin na pakawalan. Kasi may napapansin na ako na medyo hindi na maganda yung mga binti nila. Kaya sayang yung manok kapag napabayaan natin, sayang yung gastos natin. Yan nga pala yung broodcock ko, yan, nakatatlo na yan. Yan ang tatay ng mga ano natin, stag natin. Yan. Yan ang mga anak niya. Yung broodcock doon sa dulo, yan, nakaapat na yan guys. Wala pa tayong maisalang sa kanya ngayon kasi yung mga breed natin nakasalang sa ibang mga kandang natin. Yan guys, sa likod niyan, mga babae naman yung mga naandun. Kaya yung mga binibreed natin, doon naman nakalagay.
Yan guys, so kita nyo kahit sila dumapo, hindi sila mga dapo. Mga takot. Yan, yan ang mga ginagamit ko sa kanila pag nagpapainom ako ng tubig, ang Bleaching Pro Powder. Yan ang minimix ko sa kanila, saka yung dextrose powder. Pero ngayon, hindi ko alam kung bakit mahina kumain sa mga site. May mga turok naman na sila ng ano, Belamyl. Mga tinurukan ko na yung mga yan. Ngayong nag, uh, tag-ulan lang, yan, nagkaganyan sila, humingi ng pagkain. O ano lang nakikita na sakit sa kanila. Kaya ang hirap pag nagkasakit yung mga manok kasi malaking gastusin yan. Hindi yung pag-aalaga ng manok, hindi yan basta-basta. Talagang kailangan mong pagturukan yung mga yan. Vitamins, vitamins ang kailangan, vitamins. Hanggang sa may laban na sila. Ganyan, napakasila ng mga uh, inaalaga natin mga manok. Kaya akala nyo, pagmamanok, eh, napakadali lang. Masakit sa bulsa yan kapag wala kang pagkukunan ng uh, budget sa kanila. Yan guys, so mga four months na yung mga yan. Yan guys, yan. Matangkad na manok yan. Dum yan. Bulik na itim. Yan. Yan, five months na yan guys. Bulik na itim yan.
Bukas na
Dito sa loob guys, maliit lang yung space natin. Kaya hinarangan ko to ng mga yero paikot. Pero sa, sa likod niyan, malawak. Doon natin pinapakawalan yung mga kabayan natin.
Dami ng mga puno.
Yan. Sa likod niyan guys, kita mo may mga puno dyan pero ayaw nilang dumapo. Hindi pa sila sanay. Siguro mga ilang araw pa masasanay din sila.
Doon sana sa kabila niyan, malawak, kaso nga lang ulan ng ulan, hindi natin maasikaso eh. Lagi akong wala. Kaya yung mga bata lang yung nag-aalaga, minsan disgrasya.
Kaya ayan, maghihintay pa tayo ng ilang buwan para makita natin yung uh, tunay na itsura nila.
Sayang yung manok.
Kasi ngayon uh, hindi pa gumaganda yung itsura nila eh.
Sige guys, update ko na kayo sa iba pang ano natin sa mga susunod na araw.
Masyado pa silang bata kaya yung uri ng manok hindi pa natin masabi. Pero okay okay na rin sila. May masasabi na rin.